So ito yung typical na senaryo dito sa isla, especially dun sa mga wala pang ano, mga walang tubig, sariling tubig, no. Tulad ko, sira yung poso ko. Kaya makikiigib muna ako dito sa aking kapitbahay. So today ay may ginagawa pala rito ngayon tubo, ano. Balita ako may mga nag-apply na sa barangay, 14 yata yon.
Wala, hindi na. Na ano lang, nauna lang bumili ng gamit.
So una-una to. Kung sino yung unang nag-apply, number 1, syempre siya yung unang gagawin.
So ito pong unit na ito, ang kauna-unahan. History po ito, no?
History.
Ito po ang kauna-una nakakabitan ng tubo, tubig dito sa isla ng Janosa. Ayan po, sila po yung gumagawa, oh. Sila po yung mga tech dito. So si Muraya po ang kauna-unahan. Celebrate po natin. Congrats po natin. Siya po yung kauna-unahan na nakapag-apply at nakabitan ng tubo. Ito na po yung pinakadulong bahagi ng Janosa. Ayan po, bundok na to. Ayan. May breakdown ka ba nito, Yaya? Magkano yung ganito?
Magiging ito pag tatlo.
Ayan o.
Alam.
So kailangan ng, ano tawag rito?
Pag ganyan, di isa.
Solvent.
Nasa 100.
Ganyan, dalawa.
Ito.
Tapos
Mahal yan.
Ito yung metro. Magkano yung ganito?
Oo, mahal.
bakalan.
Nasa 1,000 daw yun.
1,000. So 1,000 yung ganitong ano.
Arlan na!
1,000.
Arlan!
Saan available to? Ah, kay Kapitan. So may available na ganito kay Kapitan.
Tatay!
So yun. Plus yung mga
Ay, kulang ba to?
ganitong C. Mga letter C.
Tatay, semento, baka makalimutan.
May tape. So yan yung mga basic na kailangan.
Di isang ganito, tsaka balitan mo ganito.
So ito na po yung gastos sa tubo. So PVC, may ano to? Parang ano ah. Parang reseta lang ng doktor to ah. Oh. Oh.
Ba! May
So yon.
Para makalipat tayo.
Oo, tatay na lang to ba?
Ang sistema natin ngayon,
Basta malaga, mataplaan dito, yun ang dito.
so ang sistema, kapag itatap lang yung personal nyo ng tubo sa labas, free po ang charge niya. Pamerienda lang sila. Ano po? Pamerienda. So merienda lang. Pero kapag pinasok na yan, nilinya na yan dito, ayun o, papasok rito sa loob, dyan sa CR, may bayad na yan syempre.
Pasok sa loob. CR.
Per day na yan. Arawan na yan.
Pagka si Pare Toto na ang gagawa riyan, okay na siya na bahala riyan.
Or kontrata. Oo.
Pwede naman yun ano, yung sari-sarili lang.
Importante dito lang.
Sari-sarili. So diskarte na.
Pwede. Yung diskarte yan na lang.
Ikaw, si ninyo ba technician na rin gumagawa? Helper, helper, helper.
Runner, runner.
Runner yan, runner.
Okay.